Para sa unibersidad na nakikinig at konsultatibo, tuloy ang laban para sa demokratikong pamamahala at pamumuno. Ako si Candice MARTINQUILLA mula sa Alliance of Concerned Students, ang inyong susunod na Secretary General and Publications Desk Councilor. Magpunyagit magkaisa para sa Unibersidad ng Mamamayan, Iskolar ng Bayan, tuloy ang laban.
Para sa unibersidad na nakikinig at konsultatibo, tuloy ang laban para sa demokratikong pamamahala at pamumuno. Ako si Mika Jimenez mula sa Alliance of Concerned Student, ang inyong Finance Desk Counselor. Magpunyagit magkaisa para sa Unibersidad ng Mamamayan, Scholar ng Bayan, tuloy ang laban.
Tungo sa pag-alpas sa kadena ng burokrasya, ako si Pam Custodio mula sa CADUA, ang inyong susunod na Finance Desk Councilor. Gawaing pampinansyal, irarampa ni Pam. Mula sa pamantasan tungo sa lipunan, ating alpasan, kadena ng bayan.
Mapagpalayang araw mga kapwa iskolar ng bayan para sa unibersidad na patuloy na nakikinig at lumalaban para sa demokratikong pamamahala at pamumuno. Ako si Ian Benedict Villalobos mula sa Alliance of Concerned Students, ang inyong susunod na Special Events and Volunteer Corps Desk Counselor. Magpunyagit magkaisa para sa Unibersidad ng Mamamayan, Iskolar ng Bayan, tuloy ang laban.
Bilang tumatakbong Secretary General ng Konseho, paano mo mas ipaaabot sa sangkaestudyantehan ng UP Baguio ang mahahalagang impormasyon at updates bukod pa sa paggamit ng social media?
Sa kasalukuyan ay nakikitang nakakatulong ang online prop na nire-release sa Facebook page ng USC. Ngunit makikita nating may kakulangan pa rin dahil hindi naman lahat ay nagiging maalam sa mga nangyayari sa loob ng campus. Kung mananalo ako bilang isang Secretary General, ay nilalayon naming mag-release ng on-ground props din na ilalagay nga po sa pinopropose din na bulletin board, University Bulletin Board, at nilalayon din magkaroon ng Anyangay newsletter kung saan magkakaroon ng statement reports ng mga napagtagumpayan, nagawa at kakulangan ng Student Council para transparent sa sangkaestudyantehan. Bukod pa ito sa nilalayon ding financial reports na ilalabas quarterly o semestral.
Pinansya ang isa sa mga primaryang tagapagdikta sa magiging kalidad at itsura ng mga programa at planong nais ilunsad ng konseho. Ngunit di rin maikakaila na mabusisi at matagalang proseso ang kailangang pagdaanan upang ma-access ang maliit na budget ng mga student institution. Bilang susunod na Finance Desk Councilor, magbigay ng konkretong hakbangin kung paano matitiyak na natutuloy at nananatiling kalidad ang mga events at activities ng USC sa gitna ng ganitong kahirapan.
Mula sa mga nakalipas na administrasyon, isa sa mga naging problema nila ay ang funding sa mga activities. Kaya naman, kung ako ang susunod na mahahalal sa Finance Desk Councilor na posisyon, sinisigurado kong kasama niyo akong lalaban ang less bureaucracy sa pagpaprocess ng funds ng USC dahil ang autonomy ng USC ay dapat kinikilala bilang isang demokratiko at independent na institusyon ng ating pamahalaan.
Di natin maikakaila na ang burokrasya ay matagal nang nakabaon sa ating sistema, kung kaya't sa aking SPOA ay magsasagawa tayo ng administrative process orientation kasama ang mga council members upang maging aware sila sa kung paano nga ba tumatakbo ang mga opisina o ang burokrasya dito sa ating pamantasan. Magkakaroon din tayo ng budget request tracking system na kung saan magkakaroon tayo ng parang organisadong pagsubaybay hinggil sa kasalukuyang status ng mga budget request ng konseho. Atin ding ihihiwalay ang mga programa o ang mga event na nagre-require ng matagal na preparasyon upang sila ang maunang i-process sa budget at masigurado natin na maipa-process natin sila sa tamang oras at sa taman at pasok sa kanilang timeline. Tayo din ay magbibigay ng deadline para sa mga council members, mahigpit na deadline para sa kanilang mga budget request upang tayo ay makasunod sa ating timeline.
Mayor na karanasan para sa mga Specs Volcorps Councilors ang kahirapan sa pagpapanatili at pangangasiwa ng mga volunteer sa buong taon ng kanilang termino. Paano mo mamamaksima ang mga volunteer habang tinitiyak na nababalanse nila ang kanilang mga pang-akademiko at iba pang mga responsibilidad?
Nakapaloob sa ating kasalukuyang SPOA ang ating mga plataporma at ito ay ang 3 C's. Ito ay consistent, collaborative at consultative. Itong issue ng pagbabalanse ng org at academic workload ng ating susunod na hanay ng volunteers ay napapaloob sa dalawang aspeto ng ating 3 C's at ito ay ang collaborative at consultative. Itong collaborative ay titiyakin nito na magkakaroon tayo ng mga public consultations at magkakaroon tayo ng educational discussions nang sa gayon ay maturuan natin ang susunod na hanay natin ng volunteer corps kung paano nila mababalanse ang kanilang pang-akademiko at pang-organisasyong mga gawain. Sa atin namang public consultation ay hihingi natin ng kanilang insights kung sila ba ay open or kung sila ba ay may <clears throat> kakayanan sa mga volunteering opportunities, kung ang kanilang workload, ang kanilang schedule ay maayos at kung ito ba ay naayon sa mismong date o mismong petsa ng mga susunod na activities na kanilang pagpaparticipatean. Ang susunod naman natin ay sa consultative, magkakaroon tayo dito ng mga assessment and mga sensing forms nang sa gayon ay magkaroon tayo ng prior knowledge sa availability ng ating mga SPECS Volunteer Corps. Napaka-importante dito na humingi tayo ng opinion at humingi tayo ng prior na kaalaman ng schedule ng ating susunod na hanay ng Volunteer Corps nang sa gayon ay masigurado natin na sila ay open at sila ay ready na sa mga hamon, tasks, and responsibilities sa loob ng konseho. <clears throat> With this in mind, ngayong paparating na eleksyon, samahan ninyo kami na magpunyagi at magkaisa para sa isang unibersidad ng mamamayan, eskolar ng bayan, tuloy-tuloy ang laban.
Junk, Reform, Retain. Revised City Charter.
Reform.
Junk.
Reform.
Retain.
Junk, Reform, Retain. Ash Code.
Reform.
Retain.
Reform.
Retain.
Junk, Reform, Retain. No permit, no rally.
Junk.
Junk.
Reform.
Junk.
Junk, Reform, Retain. PUVMP.
Junk.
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 Junk, Reform, Retain. Crisis Management Committee.
Reform for pro-student.
Retain.
Reform.
Junk.
Yes or no? APSA 103.
Yes.
No.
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 Yes or no? Small-scale mining.
Yes.
Yes.
No.
Yes.
Yes or no? SEZ expansion at Camp John Hay.
No.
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 Yes or no? People's Initiative.
No.
Yes.
No.
Yes.
Yes or no? Peace Talks.
No.
No.
Yes.
No.
Dugtungan. Salamin-salamin sa dingding.
Asan ang confidential funds?
Ako ang inyong susunod na Finance Desk Councilor na kasamang titindig sa pagkuha ng nararapat para sa atin.
Nasaan ang budget?
Ako ay handa na para sa nalalapit na eleksyon sa Mayo 22.